Samantala, Rhian Ramos at Congressman Sam Verzosa, sure na sure na daw sa isa't isa at napag-usapan na ang kasal. Bago ang pak- bago ang pakinggan ng sa inyo, panoorin po natin ito.
Po, mag tagal pa kami at talagang mapunta sa sana tayo sa mas magandang, ah, ah, lugar o level. Napag-uusapan po, napag-uusapan 'yan. Seryoso po.
So may mga plano na.
Napag-uusapan kung papaano. Kasi siyempre, we will not be together kung hindi naman namin pag-uusapan yung future namin. So, we've been, ah, talking about our future, ano yung mga pangarap namin sa buhay, ano pa namin gusto namin gawin pag tumanda kami, ah, paano namin matutulungan isa't isa maging better person, maging mab- mas mabuting tao, mas ma- makuha yung mga ina- minimithi namin sa buhay. So, yun. Mahirap pumasok sa isang relasyon na hindi sure. So, sure na sure talaga.
Ayun.
Ayan, siyempre nga naman, together sila. Napag-uusapan talaga, di ba, yung future nila.
Correct. Yun ang maganda.
Oo.
Meron silang talaga future nila. Alam na kailangan ganito, kailangan ganito. Talaga, pagka ikaw sigurado ka na sa pakakasal mo yung taong yun, ibig sabihin talagang mahal mo at siyang gusto mo makasama na sa isang bahay, di ba?